Hello Philippines, mabuhay! <laughs> At nag-umpisa na naman ang araw natin, umagang kay ganda. <laughs> Ang KABOGERA ng Nueva Ecija ay bumabati sa inyo na napakagandang araw. At sana maganda ang gising natin. Kasing ganda at aliwalas ng palayan. At kasing ganda ko rin, charot. <laughs> So ayan na nga at tayo ay magtrabaho na naman. Tayo ay palaging magsipag at huwag tatamad-tamad, charot. <laughs> Lahat naman tayo nararamdaman natin paminsan-minsan yung katamaran. Yung bang nanlalambot ka. <laughs> So ang gawin lang natin, makikain. <laughs> Ang kapal ng peskis. <laughs> Nakikikain na naman ako. Aba syempre, inalok ka ng pagkain, edi kainin mo. <laughs> Aba, nag-effort silang ihanda ya. Pinagluto nila ako ng napakasarap na pritong banana. <laughs> Nagutom nga ako bigla kaya kinain ko lahat yan. Umagahan at tanghalian ko na yan. Alam nyo naman, nagda-diet ang lola nyo. <laughs> So ayan nga, nakatatlo na akong pasyente at papunta na ako sa isang pasyente ko. O diba, sa kolong-kolong na naman ako nakasakay. Pak na pak! <laughs> O shout out sa inyo mga followers ko. Tumingin kayo sa camera. <laughs> Napakasarap talagang sumakay sa kolong-kolong. Actually, napakahangin at napakalamig ng hangin dyan. Sobra ko talaga ini-enjoy yung lamig at presko ng hangin. Tapos amoy na amoy mo yung palayan. Yung amoy putik. <laughs> Actually, half day lang ako ngayon. At aasikasuhin ko yung mga kailangan ni Maron bukas. At apat nga lang pala yung pinuntahan kong pasyente. At napakadami kong gagawin ngayon. Aligaga, ang ganda ko. <laughs> So ayun nga, nagpunta ako dito para mamili ng mga regalo. Mainam kasi magpunta rito, hindi gaanong matao. Hindi siksikan at hindi mahaba ang pila sa counter. O heto na, nag-uumpisa na ako mamili. Napakahirap mag-isip ng regalo. <laughs> Kakaloka. At syempre, riregaluhan ko yung teacher ni Maron. Para taas-taas na naman yung grade niya. Charot. <laughs> Charot lang. Actually, nagbibigay talaga ako ng regalo sa mga teacher ni Maron. Pagpapasalamat sa pagtuturo nila sa ating mga anak. Napakahirap kaya ng trabaho ng mga teacher. Kaya nga hindi ako nag-teacher eh. <laughs> At syempre, binilan ko rin ng regalo yung anak ko. Hindi mawawala yun. Taon-taon kong ginagawa. <laughs> O sa mga pasyente ko dyan, magbigay na kayo ng regalo sa akin. <laughs> Charot! At malapit na magpasko. <laughs> So ayan nga, magbabayad na ako sa counter. Mura lang naman to, hindi naman kamahalan. Pero <laughs> maganda. <laughs> So ayan nga, tapos na ako mamili at pupunta na ako ng palengke. At bibilang ko rin yung ka-exchange gift ni Maro. Aba, eh, nag-request pa ng gustong regalo. <laughs> Abay, one hundred lang yung halaga ng regalo nila. Eh, ba't dito eh parang sobra yata? <laughs> Charot lang, okay lang po. <laughs> Mas mainam naman yung sobra-sobra, di ba? <laughs> Para sobra-sobra din yung bibigay sa atin ng Diyos. So ayan nga, nagpunta na ako dito sa bilihan ng mga ulam. Sabi ko nga kay Maro, nas Jollibee na lang. Aba, eh, ayaw. <laughs> Sawa na yata siya sa manok ng Jollibee. Aba, eh, syempre, yung gusto niya masusunod, bahala siya. <laughs> O, shout out sa'yo, Piolo Pascual. <laughs> <laughs> Magpagawa na kayo dito ng cellphone. At naisipan ko nga din magpunta dito para mamili sa ibibigay ni Maron para sa kanyang mga classmates. Dati kasi laruan ang binibigay ko. Abay, syempre grade five na yon, malalaki na yon. <laughs> Kakaloka. Kaya heto na lang. <laughs> Hindi naman kamahalan, mura lang yan. Mababait kasi kay Maron yung mga classmates niya. Kaya deserve nilang mabigyan. So ayan nga, pauwi na ako ng bahay at ubod ng bigat ng mga dala ko. <laughs> Kakaloka. Naku, paano kaya bibit-bitin ni Maron bukas to?
Ulit! <laughs> Charot lang. Hmm, kain tayo.
Hi guys, kain po tayo.
<laughs> Kakalimutan ng puto. <laughs> Kakaloka. Wala kami ulam. <laughs> Oh, wow, wow, wow. Kain po tayo ng ulam niyo dyan. Mm, sarap, mm, sarap. Ang ganisa. Mm. Maraming maraming salamat nga po pala sa lahat ng nanonood ng mga vlog namin. <laughs> May God bless you all. Sobra po kami nagpapasalamat. Huwag sana kayo magsasawa. Mm. Gutom na gutom ako, grabe. Hindi ako makain. Yung kinain ko kanina, kinain ko.
Bye guys.
Kakaloka. <laughs> Bye-bye. Thank you.